Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika naman itong si Baldo. Mukhang malapit lamang sa atin ang mga aswang, Tatay Tomas. Pagkatapos, mabilis nang naglalakad itong si Baldo habang hinahanap ang kinaroroonan ng mga aswang. Hanggang sa makita nito ang mga katao doon sa hulihang bahay na kausap ang mga nakatira doon sa loob. Sambit agad nitong si Baldo. Mga yawa, napakatapang naman ng mga aswang na ito at nagpapakita pa sa ganitong mga oras. Pinakain na nitong si Baldo ang kanyang mutya at nangangalit ang bagang na mabilis nang naglalakad muli papunta doon sa mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon, kausap pa rin ang pamilya ng tiyahin nitong si Paking. Makalipas ang ilang mga sandali, nang masipat ng mga aswang na papalapit na itong si Baldo sa kanila galing doon sa kabilang bahay, singbilis ng kidlat ang ginawang pagpulasan ng mga ito. Gulat na gulat pa ang dalawang mga tiyahin nitong si Paking nang makita nilang parang nakakita ng multo ang buong pamilya na kausap nila at mabilis na nagpulasan ang mga ito papalayo. Napasigaw na itong si Baldo. Wika nito doon sa mga aswang. Magsitigil kayo! Saan kayo papunta? Ilang sandali pa, habang nagpupulasan ang mga aswang doon sa likuran ng mga kabahayan, biglang napatigil ang mga ito nang biglang sumulpot itong si Baldo habang nakahanda na ang dala nitong buntot pagi na may mga nakapahid sa dulo na mga katas ng dahon ng mimosa.
Ngunit bago pa makalapit ng tuluyan itong si Baldo sa mga ito, agad nang nagiging mga malalaking ibon ang mga ito at pagkatapos mabilis nang umalis agad doon sa lugar. Agad naman nawika nitong si Tomas na sa mga pagkakataon na iyon, mabilis din na sumunod kay Baldo. Mukhang nakaisip ng ibang pamaraan ang mga ito, Baldo, para makapasok dito sa lugar ng bintangan. Pumasok ang mga ito ng palihim at natitiyak kong palihim din na aatake ang mga ito sa mga tao. Gulat na gulat na lamang ang mga taong kausap kanina ng mga aswang nang ihayag na nila ang tunay na mga katauhan ng mga iyon. Nilukuban agad ang mga ito ng pagkatakot. Agad din na nagsilabasan ang grupo nila ni Ado para subukan na gagalugarin ang kapaligiran ng kanilang mga tahanan. Sumama na din sa mga ito sina Baldo at Tomas. Ang iniisip at inaalala ng mga ito, baka may mga aswang na ang mga nakakapasok doon sa loob ng sentro. At totoo ang kanilang hinala. Dahil doon sa paaralan na pinapasukan nila ni Butchok, nagsisimulang umaatake na ang mga aswang na nandoon. Doon sa ikalawang palapag ng kanilang paaralan, agad na nagsigawan ang mga mag-aaral na nandoon. Dahil doon sa isang klase, anim sa mga estudyante doon ang biglang nagiging mababangis ang mga hitsura. At pagkatapos, walang pagdadalawang isip na inaatake ng mga ito ang kanilang guro sa hapon na iyon. Pati pa ang ilang mga mag-aral ay hindi rin nakakaligtas sa bangis ng mga ito. Ginaya ng mga aswang ang hitsura ng anim na mga mag-aral at ginawa ito ng mga aswang kanina pang umaga bago pumasok ang mga ito doon sa paaralan. Sa mga nagkagulong mga mag-aral, mabilis na kumilos sina Butchok at Nonoy. Agad na wika nitong si Butchok sa bago nitong kaibigan na si Paking. Paking, sumama ka sa akin doon sa itaas, doon sa ikalawang palapag ng paaralan na ito. Nonoy, kayo na ang bahala para bantayan ang paligid sa bakuran ng paaralan kung sakaling tatakas man ang mga kampon ng demonyo. Agad din na kinausap nila ni Nonoy ang mga gwardya sa paaralan na iyon na kailangan na walang hahayaan na makalabas na mga estudyante sa bakuran ng paaralan na iyon para maiwasan ang masyadong kaguluhan. Agad na nakaantabay sina Nonoy doon sa baba at nagbabantay kasama ang tatlong mga kaibigan nitong si Paking.
Mabilis ang mga galaw at kilos nitong si Botyok. Doon na ito dumaan sa dingding ng paaralan para tuluyan na makaakyat doon sa ikalawang palapag. Hindi kasi siya makadaan doon sa mga hagdanan dahil sa dami ng mga mag-aral na nagtatakbuhan pababa. Gulat na gulat ang lahat ng mga nakakita kay Botyok na sa mga pagkakataon na iyon, parang pusang naglambitin papunta doon sa ikalawang palapag. Hindi makapaniwala ang mga ito. Pati pa nga ang ibang mga guro. Pagdating doon ni Botyok, bumulaga sa kanya ang dalawang mga aswang na bitbit ang dalawang mga mag-aral. Ginagawa nilang bihag ang mga nahuling mga mag-aral para sana okupahin at sakupin din nila ang paaralan na iyon. Ngayon, napatitig itong si Botyok doon sa dalawang mga aswang na ngumangasab at umaangil habang matalim na nakatitig sa kanya. Kitang-kita niya sa malapitan ang napakapangit na mga hitsura ng mga ito. Habang nagsisigaw naman ang mga mag-aral na hawak ng mga aswang. At nakita din itong si Botyok na maraming mga sugat ang mga mag-aral sa kanilang katawan. Habang doon naman sa loob ng silid-aralan, may mga kaguluhan na naririnig itong si Botyok galing doon. Doon sa ikalawang hagdanan, patuloy na nagkagulo ang ilan sa mga mag-aral dahil mayroong isang aswang ang pilit na hinahabol ang mga nagpupulasan at nagkagulong mga estudyante at pilit na kinubawan ang isa sa mga ito. Kaya ang nangyayari, ang ilan sa mga mag-aral na malapit lamang sa mga pinangyarihan na iyon, kahit natakot na takot ang mga ito, pinagtutulungan na nilang atakihin ang aswang na naging dahilan para mapatras ang mga ito at lubayan ang mga mag-aaral. Mabilis nang gumawa ng paraan itong si Botyok. Agad na naglatag ito ng mga portal doon sa paligid. At pagkatapos, walang sabi-sabing inaatake na nito ang dalawang aswang na may hawak na dalawang mga mag-aaral. Agad na napaigik ang isa sa mga ito nang tamaan ito ni Botyok sa may liig. Pagkatapos, muling umatake ito doon sa isa na sa mga pagkakataon na iyon, agad nang nabitiwan ang hawak na bihag at napapaatras. Nakatuwad ito doon sa labas ng mga silid-aralan at nakahanda na sa kanyang gagawing pag-atake.
Ngunit ang tunay na pakay nitong si Botyok ay ang loob ng silid-aralan na pinaniniwalaan niyang nandoon pa ang ibang mga aswang. Ang kanyang huwad na katawan, nanatili ito doon sa labas ng silid para akalain ng isang aswang na nandoon pa rin itong si Botyok. Ngunit doon sa loob, agad na sumulpot doon ang batang si Botyok gamit ang pintuan ng portal. Agad itong nakakarating doon sa loob at walang pag-alinlangan na inatake nito ang dalawang mga aswang gamit ang kanyang matalas na garap. Patay agad ang isang aswang nang tamaan ito ni Botyok ng mga pagpihit sa liig. Agad itong nangingisay pagbagsak sa sahig. Gulat na gulat ang mga mag-aaral na nabihag din ng mga aswang doon. Limang mga mag-aaral ang nandoon at tulad doon sa dalawang mga nasa labas, may mga sugat din ang mga ito sa kanilang buong katawan. Habang nakita ni Botyok na mayroong pang isang mag-aral ang nakahandusay doon sa sahig at sa tingin ng bata, patay na ito. Habang doon naman sa harapan ng mga upuan, nandoon din ang kanilang guro na warat ang katawan at wala na ding buhay. Nanlulumo itong si Botyok sa kanyang nakita. Hindi niya inaasahan na ganito pala ang plano ng mga aswang, ang umatake ng palihim sa mga taong nandoon sa lugar ng bintangan. At sa tingin ng bata, maaring ito ang kanilang paraan para makapaghiganti. Mayroong tatlong mga aswang ang nandoon sa loob. Napatay na ni Botyok ang isa, kaya dalawa na lamang ang mga natitirang aswang na nasa loob ng silid na iyon. Umaangil ang mga ito at nagulat sa biglaang pagsulpot nitong si Botyok at pagpatay sa isa nilang kasama. Ngunit sa galit na naramdaman nitong si Botyok dahil sa kanyang nakikita, agad na sinagpang ng bata ang isa. Niyakap ito galing sa likuran pagkatapos walang kahirap-hirap na inabot ang liig ng aswang gamit ang bitbit na garab nitong si Botyok. Napapaangil pa nga ang aswang nang gilitan na ito ni Botyok sa liig. Mabilis naman na sumingasing ang isa pang aswang at inatake ng mga pagkalmot itong si Botyok. Wika ng bata na nangingilid na ang luha sa mga mata. Animal kayong mga kampo ng demonyo. Uubusin ko kayong lahat. Pagbayaran ninyo ang ginawa ninyong pagpatay sa aming guro. At biglang sinunggaban papasalubong na din ni Botyok ang isa pang aswang at tinadtad ng mga pagtarak ng garab sa may dibdib na naging dahilan para agad na bumulagta ito at mangingisay.
Matapos na magawa ito ng bata, gamit ang portal, agad na lumabas ito ng silid para tuluyan na sana ang mga aswang doon sa labas. Ngunit nakita ni Butchok na bumagsak na ang dalawa pang mga aswang at nakahandusay na rin ang mga ito doon sa sahig. Napatay na pala ni Paking ang dalawang mga aswang at nailigtas ang dalawang mag-aaral na nabihag ng mga ito. Wika agad nitong si Paking. Napatay ko na rin ang dalawa, kaibigan na Butchok. Ano ang mga nangyayari doon sa loob ng silid-aralan na iyan? Sabay turo doon sa silid na mayroong nakabulagtang mga aswang. Sagot nitong si Butchok. Patay na ang lahat ng mga aswang na nandirito sa ikalawang palapag. Paking, kailangan natin na mapahinahon ang lahat ng mga mag-aral na nasa baba. Sa tingin ko, may mga aswang pa na mga kasama ang mga ito at nasa baba na ang mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, mayroon palang dalawang mga guro ang nakatago din doon sa isa pang silid at kitang-kita ng mga ito ang ginawa nila ni Paking na pagpatay sa mga aswang. Kaya nagpasyang lumabas na rin ang mga ito para kausapin sina Butchok. Namamangha ang mga ito sa ipinakita nila ni Butchok at Paking, lalo na kay Paking na sa kanilang pagkakaalam walang ibang ginagawa sa loob ng paaralan kundi ang manggugulo at maghanap ng away. Ngunit ngayon, iniligtas na sila nito. Mabilis na inaabisuhan nitong si Butchok ang dalawang guro na tulungan sila na pakalmahin ang lahat ng mga estudyante doon sa baba. Wika din nitong si Butchok doon kay Paking. Paking, dito ka lamang sa itaas. Kailangan na mayroong magbabantay sa mga sugatan na mga mag-aral na nandrito sa ikalawang palapag. Kailangan ko munang siguraduhin na wala ng mga aswang pa sa loob ng campus na ito. At pagkatapos, walang ano-anong tumalon na itong si Butchok galing sa ikalawang palapag ng gusali pababa doon sa lupa. Sa muli, lahat ng mga nakakita, namamangha ang mga ito at halos hindi pa makapaniwala. Doon sa bakuran ng paaralan, nagtatakbuhan na ang mga estudyante na nakalabas sa gusaling iyon. Ngunit nang makita ng mga aswang na napapatay na ang kanilang kasamahan na nandoon sa ikalawang palapag, mabilis na kumilos na rin ang mga ito para atakihin na ang mga nagkagulong mga mag-aral.
Ngunit kanina pa pala natiktikan ang mga ito ni Nonoy. Kaya bago pa makagawa ang mga ito ng karahasan, agad na inatake ang mga ito ni Nonoy. Mayroon na palang apat na mga aswang ang nakakapasok doon na nagkunwaring mga mag-aral at hindi iyon nahalata ng mga nagbabantay. Ngunit walang awang kinatay ang lahat ng mga ito ni Nonoy. Kapwa sa liig, dibdib at mga ulo ang mga ginagawang pag-atake ng batang aswang. Nagsigawan na naman ang mga bata dahil sa kanilang nakikita. Para na kasing mga pusa na naglalaban ang kapwa mga aswang na napakabilis at halos hindi nila masundan ng kanilang mga mata ang bawat kilos ng mga ito. Gulat na gulat ang lahat ng mga mag-aaral at mga guro sa kanilang nakita na sa pelikula lamang nila napapanood. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, patay na ang apat na mga aswang nang tigilan ang mga ito ni Nonoy. Sa mga oras na iyon, nakababa na din ang dalawang guro galing doon sa ikalawang palapag at agad na pinakalma ang lahat ng mga estudyante. Nang mapag-alaman ng iba pang mga guro na tumulong ang grupo nila ni Butchok para mapatay ang mga nakakapasok na mga aswang, tumulong na din ang mga ito para magiging kontrolado nila ang mga bata. Nang mapang-abot ng sina Nonoy at Butchok, wika agad nitong si Butchok. Buddy, ikaw na muna ang bahalang maghanap kung may mga aswang pa ba sa loob ng paaralan na ito. Kakausapin ko muna ang mga guro at mga estudyante. Agad na nagpakilala itong si Butchok na isang antingero na galing sa lugar ng Canlasog. Sinabi na din ito na anak siya ng isang antingero na kapitan doon sa lugar ng Canlasog at apo ng isang malakas na babaylan na si Nanay Candida. Kahit papano kasi, mayroong nakakakilala sa matanda dahil nga nanggagamot din ito sa lugar ng Bintangan. Sinabi din ni Butchok na maaring may iba pang mga aswang ang nakakapasok doon sa sentro at kailangan muna nilang kumalma para maiwasan ang mas grabing kaguluhan. Tumulong na rin ang mga gwardya doon sa paaralan na iyon kay Butchok. Ang isa pa nga sa mga ito na medyo may katandaan nagpapatunay na kilala niya ang sinasabi ng bata na si Nanay Candida. At may mga narinig na din ito tungkol sa apo ng matanda na kumakatay ng mga bangkilan, saltik at mga gabunan. Kinakausap na nila ang lahat ng mga mag-aral at nagawa nilang mapahinahon ang mga ito.
Ngunit nagtatangis nga lamang ang mga ito, pati na rin ang mga guro dahil sa pagkamatay ng isa nilang kasama at ang isa pang mag-aaral. Plano ngayon ng mga ito para maiwasan na mayroong mabibiktima pa ang mga aswang na ito. Susubukan nilang libutin ang sentro para malaman nila kung may mga nangyayaring kaguluhan ba tulad ng nangyayari sa paaralan na ito. Ngayon, napagtanto na ng mga ito na totoo ang mga balibalitang umatake na nga ang mga aswang dito sa lugar ng Bintangan. Napabuntungan na ngayon ng kanilang galit ang kapitan na nagbaliwala sa mga sinasabi ng mga tao doon sa lugar ng Tumana. Nagkukumpulan ang mga takot na takot na mga mag-aral doon sa unang palapag at patuloy na kinakausap ang mga ito ng mga guro. Habang doon sa itaas, ginamot ni Butchok ang lahat ng mga sugatan doon ng mga estudyante. Doon din sa ikalawang palapag nagbabantay sina Paking kasama ang kanyang tatlong mga matatalik na mga kaibigan. Sa mga pagkakataon na iyon, bitbit na nila ang kanilang mga armas na naipuslit nila papasok sa loob ng paaralan na iyon. Dala-dala na kasi nila ang mga armas na iyon dahil nga sa pangambang biglang aatake ang mga aswang. Naisip ng grupo nila ni Paking na mabuti na lamang nakapagpasya sina Butchok na pumasok sa araw na ito. Dahil kung hindi, maaring napapahamak na ang lahat ng mga kaklase nila at mga mag-aral sa paaralan na ito, pati na rin ang mga guro. Nagkabaliktad na ngayon ang sitwasyon nila ni Butchok at ng mga guro. Ang mga bata na ngayon ang nagbibigay ng mga dapat na gagawin ng mga guro at ng lahat ng mga staff sa paaralan na iyon. Ang limang mga gwardiya, tumulong na din ang mga ito sa pagbabantay doon sa labas ng unang palapag. Kasama itong si Nonoy, ang dalawang janitor ng paaralan. Tanging hawak ngayon na armas ng mga ito ay ang mga baril ng gwardiya at palakol naman ng mga janitor. Mabilis nang kumilos naman sina Butchok kasama ang tatlong mga lalaking guro at isang babae, itong si Teacher Joy. Papaalis na ang mga ito sakay ng kanilang sinasakyan na pagmamayari ng paaralan. Susubukan nilang puntahan ang pinakasentro ng lugar ng Bintangan. Ngunit tulad ng kanilang inaasahan, sinalakay na nga ang ilang mga bahagi ng lugar. Ang mga taong nakatira doon ay nagkakagulo na at nagtatakbuhan na din ang mga ito. Pagkapasok pa lamang ng grupo nila ni Butchok doon sa lugar, sinalubong na sila ng mga nagkagulong mga tao. Kumilos naman agad ang mga kagawad at mga tanod sa lugar na iyon para agad na makontrol ang sitwasyon.
Ngunit itong si Kapitan Rumi, hindi na nito nagawang makatulong sa mga kaguluhan doon dahil kasalukuyang inaatake ng mga aswang ang kanyang bahay. Nagkukunwaring nagtatanong lamang ang tatlong matatanda. May hinahanap ang mga ito na dati daw nilang mga kamag-anak. Tatlong mga matatandang aswang ang umatake doon sa bahay ng kapitan para masigurado na agad nilang mahawakan sa liig ang namumuno sa barangay na iyon. At ganon nga ang mga nangyayari. Agad na napatay ng tatlong mga aswang ang dalawang tanod na kasama ng kapitan. Pagkatapos, isinunod ang kanilang mga katulong at utosan. Napatay pa ang isang anak nitong si Kapitan Romy at ang kanyang isang kapatid na nagtatangkang lumaban sana doon sa mga aswang. Kasalukuyang iginapos ang mga ito doon sa sala. Ngayon, wala nang magawa pa ang kapitan kundi ang umiyak ng umiyak. Sa kanyang isip ngayon, kung naniniwala sana siya doon sa mga sinasabi ni Lola Anita, di sana'y buhay pa ang kanyang anak at kapatid. Ngayon, nawala na ng pag-asa ang kapitan. Natitiyak niyang nababalot na ng lagim ang buong lugar ng Bintangan dahil sa kanya. Doon sa papasok ng sentro, agad na pinagsabihan ni Butchok na kumalma ang lahat ng mga tao. Kailangan na magtulong-tulong ang mga ito. Wika din itong si Butchok doon sa nagmamanihong guro. Sir Manix, kailangan natin na makapasok sa kaloob-looban ng kabahayan para mapagsabihan ang lahat ng mga tao. Nakakasiguro akong paniniwalaan kayo ng mga ito. Kailangan natin na mailigtas ang lahat ng mga ito sa kapahamakan. Napalingon ang guro na kinakausap nitong si Butchok. Ngayon, nakikita niya sa bata ang isang pagiging mandirigma at napakatapang. Sagot ng guro. Ikaw ang bahala, Dudong Butchok. Basta huwag mo kaming pabayaan kung may mga aswang man. Sagot ng bata naman. Huwag kayong mag-alala, Sir Manix. Hindi ko na mapapayagan na mayroong mapapahamak pa galing sa mga aswang na ito. Uubusin ko silang lahat.